Hayop ka talaga, Samantha. Hindi ka talaga titigil sa pagkalkal ng kung ano-ano laban sa akin. Hello? Yung tinawag ko sa'yo a while ago.
Sam, pag-isipan mo muna na mabuti yung plano mo. Given Rebecca's condition, I don't think it's a good idea na basta mo na lang siya pupuntahan para sabihin magkapatid kayo. Consult ka kaya muna sa psychiatrist, tanong mo kung yun ba ang tamang gawin.
Hindi ko muna siguro siya pupuntahan sa facility para sabihin sa kanya yung mga nalaman ko.
Ayan ka na naman sa issue mo with Tita Aurora. Yung inaanak ko, tinututukan mo pa ba? Kamusta siya? Nagpunta ka na ba ng O B mo?
Hindi pa nga eh. Pero may schedule na ako sa kanya.
Sam, you should prioritize your baby. I have a proposal. Yung O B ko, malapit lang siya dito. She's available for me anytime. Gusto mong lumipat ng O B? Pwede kitang ipakilala sa kanya. Samahan din kita lagi sa mga check-up mo.
Gagawin mo yun?
Of course. Since, you know, wala na akong baby, I'd love to help you. Gusto kong maging part ng journey mo into becoming a mom. That is, if you'll allow me to.
Of course. Of course, I'd love that. George, magiging nanay ka rin ng anak ko. Di ba ang sabi ko nga sa'yo, hindi ka lang ninang. Second mom ka na niya.
Good. Make sure to report to me everything. Gusto kong malaman ng lahat, bawat detalye. Hmm. Hindi ka mananalo laban sa akin, Samantha. Never. Malalaman at malalaman ko kung sino ang tumutulong sa'yo. Hmm.
So, okay na sis? Mag-set na ako ng appointment with Doctor Flores within the week.
Salamat, George.
Ma'am Sam! Sam! Tumawag ako sa Saint Ignatius Mental Facility. Si Rebecca, nawawala siya, nakatakas daw.
Ano? Baka talagang pinalabas ni Mama Aurora para hindi matuloy yung D N A testing.
Nasaan si Rebecca?
Bakit mo siya hinahanap sa akin? She's in a mental facility, you idiot. And you're not allowed to go there, Samantha.
Nawawala si Rebecca. Nakatakas po siya sa mental facility.
What?
Stop acting! Alam ko ikaw may kagagawan nito dahil gusto mo maitago yung sikreto mo.
No. Hindi pwedeng mawala si Rebecca.
Huwag kang magkunwari. Ilabas mo si Rebecca. Alam ko, alam mo kung nasan si Rebecca.
Doctor De Los Reyes, totoo bang nawawala si Rebecca? Ano? God, so it's true. Why didn't you tell me? Damn you, Susan! Ang laki-laki na ibinabayad ko sa inyo para alagaan si Rebecca. Kapag may nangyaring masama sa kanya, I will sue you. Ipapasara ko ang mental facility ninyo. How did you know about this, huh? How?
Sundalo po ako. Meron ako mga paraan.
General Alejaga, tumakas si Rebecca sa mental facility. Find her. I don't care how much it costs. Just please, please bring back, bring back my Rebecca. I can't lose her. Siya na lang ang meron ako sa General Alejaga, please. Ano?